Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Philippine Navy muling nakiisa sa Jamaat Tablighi Gathering sa Basilan. Isang lalaki patay sa pamamaril sa SGA BARMM. Local absentee voting idaraos sa Abril ayon sa COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakiisa ang Naval Forces Western Mindanao o NFWM sa 2nd Jamaat Tablighi Cluster Ijtima kasama ang Islamic Scholars ng Masjid Abubakar Siddiq o Mabs Marawi na ginanap kamakailan sa Lamitan, Basilan. Ang nasabing gathering at symposium na may kahulugan na A Society for Spreading the Faith ay sumisimbolo sa shared commitment ng Philippine Navy at Muslim leaders para sa kapayapaan, pagkakaisa at interfaith understanding sa rehiyon. Dinaluhan rin ito ng higit 100 individual mula sa 50 masjid sa Lamitan at Basilan City. Ayon sa Naval Forces Western Mindanao, highlight ng nasabing pagtitipon ang patuloy na pagkakaisa ng Philippine Navy at Islamic scholars para sa kapayapaan at inclusivity ng bawat komunidad sa Western Mindanao. Patay sa pamamaril ang isang lalaking sakay ng minivan matapos itong pagbabarilin ng hindi pa tukoy na suspect sa Purok Niyogan, Kadayang, Special Geographic Area o SGA BARMM kahapon. Kinilala ang biktima na si Faisal Tayuan at residente ng Barangay Kudarangan na Balawag, SGA BARMM. Ayon sa investigasyon, kasama ng biktima ang dalawang suspect sa minivan nang bigla na lamang itong pagbabarilin bandang alas 3:30 nitong Biyernes ng hapon. Matapos ang insidente ay agad namang tumakas ang dalawang suspect patungo sa hindi malamang direksyon. Na-recover sa crime scene ang tatlong pirasong empty shell ng isang slug ng caliber 45 pistol. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng PNP Midsayap at Kadayangan Municipal Police Station upang matunto ng mga suspect at kung ano ang motibo sa krimen. Inanunsyo ng Commission on Elections sa COMELEC na kanilang idaraos ang local absentee voting para sa 2025 national and local elections sa darating na Abril. Ayon sa COMELEC, nakatakda itong mangyari sa April 28, 29 at 30 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kabilang sa mga maaaring lumahok sa local absentee voting ang mga opisyal at empleyado ng gobyerno, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at mga nagtatrabaho sa media. Pinaalalahanan din ng COMELEC ang mga lalahok na magsumite ng kanilang aplikasyon bago sumapit ang March 7. Samantala, muli namang inanunsyo ng COMELEC na nakatakdang magsimula sa March 28 ang 45-day campaign period para sa mga local candidates, habang ongoing na ang 90-day campaign period para sa senatorial candidates at party list groups na nagsimula noong February 11. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.